Hello mga lods! Bali ngayon nga ay luto serye na naman ang ating gagawin.
Ang ulam
Nga ngayong hapunan at saka babaunin din ng anak ko kinabukasan.
Bali sa mga oras na to mga lods ay alas 4 ng hapon.
Inagahan ko na nga iluto itong aming ulam mga lods kasi nga ang kanina pang umaga itong nabili kong karneng manok dahil ko nga ng ulam dito mga lods ay maaga nga siya dumadaan at hindi na nga siya babalik pagkahapon.
Yung naglalako Tapos nga
Pinakuluan ko nga siya mga lods para hindi siya masira kasi nga wala naman tayong ref at wala rin tayo nung cooler.
At yung
Pinagpakuluan nga ng manok natin mga lods ay yun na rin ang pinangsabaw ko dito sa ating ulam. At ito nga yung lalagay ko nga ang dalawang itlog. At yan, kumulo na nga dyan mga lods ay hindi ko pinakalambot.
Bali yung manok
Bali dalawang kulo lang ginawa ko tsaka ko na tinanggal sa kalan.
At dito nga mga lods, Bali tatlong
nilagyan ko na siya ng paminta. paminta nga yung nilagay ko dyan dahil masarap nga mga lods yung mapaminta ang ating adobo. Tapos nilagyan ko na rin ng suka, toyo at saka yung dalawang nilagang itlog. Tapos dinagdagan ko rin ng toyo mga lods kasi maputla pa dyan yung ating adobo. Ayan, nilagay ko na rin yung oyster sauce. Konti nga lang yung oyster sauce na nabili ko kasi nga mga lods, ayan lang ang naabot ng ating budget. At ayan na nga, luto ng ating adobong manok. Tara, kain na tayo mga lods.
Bali tatlo
na nga lang kami ditong kumain mga lods kasi yung partner ko ay stay in nga sa trabaho nga mga lods, ito, nagising nga kami ng alas 5 at ito, dali-dali ko na nga pinainit itong ulam naming adobo.
Fast forward
Tapos nagsaing na rin ako para may baon itong bunso ko sa eskwela.
Bali
nauna na nga kumain yung isa kong anak mga lods dahil maaga siya nagising tapos maaga din ang pasok niya kaya ayun, nauna na siyang kumain dito sa kapatid niya.
Ito na nga lang
bunso ko nagbabaon mga lods kasi nga maghapon ang pasok niya at yung isa ko naman na high school ay half day lang. At ito nga habang kumakain yung anak ko, inayos ko na nga yung babaunin niya tapos nagkape na ako. At ito naman, hinanda ko na rin yung damit niya para naman pagkatapos niyang maligo ay magbibihis na lang at hindi na siya mangangalkal dun sa lalagyan. Pagkatapos mga lods ay ito naman ay inayos ko na nga itong higaan namin kasi nga para minsanan ng trabaho at para pag alis niya mga lods ay maghuhugas na lang ako ng pinggan at maglalaba. At dito nga hindi na namin namalayan mga lods ang oras ay magsi-7 na pala ng umaga at sinabihan ko na nga na magmadali na dahil ang pasok nga nila mga lods ay 7:20. Dapat bago mag 7:20 nandun na siya hindi siya malit.
para
At dito na nga inayos ko na nga pagkatapos niyang maligo, inayos ko na yung buhok niya at nilagyan ko na ng polvo. Tinulungan ko na nga siya dito magayos mga lods kasi nga pag siya lang inasahan mo siguradong alas 8 ito papasok. At dito nga mga lods, naglalakad na kami at ihatid ko nga siya sa sakay ng tricycle. O siya, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood.